Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, D P W H Secretary Vince Dizon humiling ng karagdagang oras para i-review ang budget ng kagawaran bago ipresenta sa Kamara.
Round two ng mga kilos protesta sa compound ng mga Discaya ikinasa ngayong araw ng ibang grupo.
Hiwalay namang rally idinaos sa Kamara kasabay ng budget briefing ng D P W H.
Dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara guilty sa mga kasong administratibo dahilan sa Ghost Flood Control Project.
At sunod-sunod na pagbagal ng inflation rate ng bansa naputol dahil sa muling pagtaas sa presyo ng mga bilihin nitong Agosto.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, September five, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, muling sumugod sa Saint Gerard Construction sa Pasig City ang grupong Akbayan para kalampagin at panagutin ang pamilya Discaya at ilang pang sangkot sa isyo ng manumalyang flood control projects. Ang ilan sa mga rallyista ay nakakostyum pa ng pangmulto at may mukha ng ilang kontraktor gaya ni Sarah Discaya at Mark Alan Arevalo na sumisimbolo sa Ghost Project. Nanawagan din sila ng accountability, mga kabrigada, laban sa mga politiko na sangkot sa manumalyang proyekto. Bilang bahagi naman ng seguridad, bantay sarado ng pulisya ang mga rallyista upang hindi na maulit pa ang nangyaring pambabato ng putik at pag-vandalize sa bahay ng mga Discaya. Matapos ang programa, kusa namang nag-disperse ang mga rallyista. Ayon pa sa Pasig City Police, naging mapayapa naman ang isinagawang kilos protesta.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagkaroon naman ng batuhan sa ikinasang kilos protesta ng iba't ibang grupo sa harap ng Kamara kasabay ng pagsalang sa budget briefing ng Department of Public Works and Highways ngayong araw. Nagsimula ang tensyon ng mambato ang mga rallyista ng putik at pintura sa hanay ng mga pulis na nakapwesto sa South Gate ng Batasan Pambansa. Iginigiit ng mga rallyista na ibalik ang mga ninakaw sa taong bayan at panagutin ang lahat ng mga tiwali. Kabilang sa mga nagprotesta ay mga miyembro ng Bayan Muna, Kabataan, Gabriela, A C T Teachers at iba pa nilang mga kasamahan.
Nakasentro ang kanilang protesta sa flood control issue at iba pang isinasabing anomalya sa D P W H. Ang ilan naman sa mga nagrally ay nakasalbabida dahil sa pagkalubog sa baha ng mga mamamayan na dulot ng umano'y korupsyon sa ahensya.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang D P W H hindi ho nagpresenta ng proposed budget para sa twenty twenty-six sa Kamara. Pero complete overhaul, hindi garantiyang corruption-free na ang nasabing budget. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang ipinresentang panukalang budget para sa twenty twenty-six ang Department of Public Works and Highways o D P W H sa pagsalang nito sa budget briefing ng House Committee on Appropriations. Ayon kay Public Works Secretary Vince Dizon, humihiling siya ng kahit na isang linggo lang upang i-review at repasuhin ang budget para matiyak na mabubura sa National Expenditure Program ang mga nadoble at maanumalyang alokasyon. Nasa dalawampung libo ang proyekto sa ilalim ng D P W H at daan-daan ng pahina sa N E P. Ngunit iginiit ni Dizon na kahit limitado ang oras, kanilang aalisin ang lahat ng hindi na kailangan. Kabilang anya sa irereforma din sa D P W H ang procurement process dahil dito nagsisimula ang korupsyon. Pansamantala na rin ipinatigil ang ongoing bidding sa D P W H upang maglagay ng safeguards at masigurong hindi na mauulit ang katiwalian. Samantala, aminado naman ang kalihim na hindi matatapos sa paglilinis ng papel at hindi magagarantiya ang corruption-free budget sa complete overhaul lang. Paliwanag nito, kahit sa ground o sa aktual na implementasyon sa ahensya, posible ang katiwalian, kaya dapat na bantayan ng mabuti. Sinabi naman ni House Appropriations Committee Chairperson Mikaela Suansing na ilan sa mga parameters na magsisilbing gabay sa pag-aproba ng flood control projects ay ang pagkakaroon ng malinaw na feasibility study at science-based. Bukod dito, ipinunto ni Suansing na dapat ay maging basehan ng Project N O A, partikular na mga lugar na nasa red zones. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si dating D P W H Engineer Henry Alcantara guilty umano sa patong-patong na kaso. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Guilty sa mabibigat na kasong administratibo si dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara matapos mapatunayan sangkot sa maanumalyang mga flood control project sa lalawigan. Nahaharap si Alcantara sa mga kasong disloyalty to the Republic, grave misconduct, gross neglect of duty at conduct prejudicial to the best interest of the service. Nakatakdang irekomenda ng D P W H ang pagsasampa ng kasong kriminal laban kay Alcantara at iba pang sangkot na opisyal upang maipagpatuloy ang pananagutan. Kasama ring iniimbestigahan sina dating Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez, Construction Section Chief Engineer J P Mendoza at Accountant three Juanito Mendoza ng Bulacan First District Engineering Office. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, babala ito sa lahat ng opisyal at kawani ng D P W H na hindi nila palalampasin ang mga ghost at substandard projects.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, kinuwestiyon ngayon ni House Deputy Minority Leader Percy Cendaña ang kawalan ng alokasyon sa twenty twenty-six National Expenditure Program para sa Pantawid Pasada Program sa Public Utility Drivers. Sa budget briefing ng Department of Transportation, mga kabrigada, sa House Committee on Appropriations, inusisa ni Cendaña si D O T R Acting Secretary Giovanni Lopez kung bakit nabokya or zero ang inilaan sa fuel subsidy. Ngayong taon kasi ay isang milyong benepisyo ang target na matulungan na kinabibilangan ng mga taxi, tricycles at jeepney drivers para na rin at uh, ganun din sa mga delivery riders. Depensa pa ni Lopez, two point five billion pesos ang kanilang hiniling para maisama sa N E P ang Pantawid Pasada pero hindi ito napagbigyan. Pero meron pa anyang two point five billion pesos na natira ngayong taon na maaring i-download sa L T F R B upang maggamit para sa subsidiya sa mga tsuper. Gayunpaman, nakasaad sa special provision ng General Appropriations Act na ang paggamit ng pondo ay kapag pumalo sa eighty dollars per barrel ang presyo ng krudo sa global market. Bukod pa dito mga kabrigada, dapat daw matiyak na matukoy ang mga lehitimong makikinabang sa Pantawid Pasada at mapupunta sa tama ang pera at hindi kung kani-kanino lang.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang P N P ginagalang ang mapayapang pagtitipon, pero aarestuhin ang mga lalabag sa batas. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinikilala ng Philippine National Police ang karapatan sa mapayapang pagtitipon. Pero nakahanda rin silang rumesponde kung mayroong kahilingan ng police assistance, kabilang narito ang pag-aresto sa sinumang lalabag sa batas. Ito ang sinabi ni Public Information Office Chief Brigadier General Randulf Tuaño matapos ang pamamato ng putik at pag-vandalize ng mga rallyista sa Discaya Compound sa Pasig at pamamato naman ng bulok na gulay, lobo na may lamang pintura sa tanggapan ng Department of Public Works and Highways sa Maynila kahapon. Paliwanag ni Tuaño, titiyakin ng P N P ang kaayusan at kapayapaan sa mga pagkilos. Una nang nanawagan ng Malacanang ng kahinahunan sa mga rallyista at igalang ang due process sa gitna ng galit ng publiko dahil sa mga anomalya sa flood control project. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga individual naman ay sinasangkot sa controversial flood control project, walang dapat na ikatakot ayon yan sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senate Minority Leader Tito Sotto na walang dapat ikatakot ang sinumang mambabatas, government officials at contractors na isinasangkot nga sa controversial flood control projects, lalo na kung wala naman silang maling ginawa. Sa nakaraang budget hearing, maaalalang isinuwalat ni Senator Ping Lacson na nasa mahigit five hundred budget items sa twenty twenty-six proposed national budget ang kakikitaan ng mga magkakaparehong halaga ng flood control project. Samantala, ang bilang na ito ay sumasakop pa lang sa National Capital Region hanggang Region one to three. Kaugnay nito, aminado si Sotto na maraming flood project na makikita sa nasabing pondo, lalo't may ilang completed project na nasa twenty twenty-five ang ipinasok muli sa twenty twenty-six budget. Kasunod naman nito, binigyan diin niya na mahalagang magkaroon ng Independent People's Commission para imbestigahan ito at matiyak na protektado ang mga mamamayang Pilipino mula sa mga mapangabuso ng kapangyarihan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ilang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Cambodia inaasahang malalagdaan sa state visit ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tatlong kasunduan ang inaasahang lalagdaan sa state visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Cambodia sa susunod na linggo. Kabilang dito ang mga kasunduan sa paglaban sa transnational crimes, pagpapalakas ng higher education at pagpapabuti ng aviation services. Sa pre-departure briefing sa Malacanang, sinabi ni Department of Foreign Affairs spokesperson Angelica Escalona, nakatuon ang pagbisita ng Pangulo sa pagpapalawak ng relasyon ng Pilipinas at Cambodia sa kalakalan at ekonomiya, pagpapatibay ng kooperasyon laban sa transnational crimes at paghiling ng suporta para sa chairmanship ng bansa sa ASEAN Summit sa taong twenty twenty-six. Kasama ng Pangulo sa biyahe sina First Lady Liza Araneta Marcos at ilang miyembro ng gabinete, kabilang sina Foreign Affairs Secretary Maria Theresa Lazaro, Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, Trade Secretary Cristina Roque, D M W Secretary Hans Leo Cacdac, C H E D Chairperson Shirley Agrupis at Communication Secretary Dave Gomez. Ito ang unang state visit ng isang Pangulo ng Pilipinas sa Cambodia matapos ang siyam na taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mas malalim na reforma laban sa katiwalian, ipinanawagan mga kabrigada ng I B P. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ng Integrated Bar of the Philippines ng mas malalim na reforma sa pamahalaan. Ito ay kasunod ng mga ulat ng ghost at substandard flood control projects na anilay patunay ng mas malawak na problema ng katiwalian sa gobyerno. Ayon sa I B P, hindi lamang ito simpleng pagkukulang kundi malinaw na paglabag sa tiwala ng taong bayan. Dagdag pa nila na isa itong suliranin na nagbubunga ng kahirapan, pagdurusa at pagkawala ng oportunidad para sa mga pinakaapektadong sektor. Bilang tugon, naglungsad ang I B P ng isang nationwide anti-corruption campaign katuwang Anti-Red Tape Authority. Sa ilalim nito, magtatayo ng anti-corruption desk sa bawat chapter sa bansa sa pamamagitan ng National Center for Legal Aid upang tumanggap ng mga reklamo at ebidensya. Bukod dito, bubuo rin ng isang Committee on Good Governance na tututok sa pagsisiyasat ng mga kaso ng katiwalian at pagsusulong ng integridad sa serbisyo sa publiko. Ang kampanya ay naglalayong gawing abot kamay ang hustisya at gawing karaniwan ang pananagutan sa halip na exempt ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada ang uh, T D C, hinimok ang pagpublikong uh, bantayan ang pagpondo sa edukasyon sa twenty twenty-six national budget. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Winelcome ng Teachers Dignity Coalition o T D C ang anunsyo ni Education Secretary Sonny Angara na makakamit ng twenty twenty-six national budget ang UNESCO standard ng paglalaan ng hindi bababa sa four percent ng G D P ng bansa sa edukasyon. Sa pahayag ng grupo, sinabi nitong ang pagkakataong ito ay una sa kasaysayan ng Pilipinas. Kasabay nito, sinabi ni T D C National Chairperson Benjo Basas na bagaman welcome sa kanila ang announcement, dapat pa ring manatiling mapagbantay upang matiyak na ang pondo ay direktang mapupunta sa education programs. Hindi umano nila nais na maulit na naman ang nangyari sa pondo ngayong taon kung saan sa kabila ng mataas na alokasyon, naging mahina pa rin ang edukasyon dahil sa questionableng mga klasipikasyon. Idiniin din ni Basas na kung susundin ang mandato ng konstitusyon, ang malaking bahagi ng pondo ay dapat mapunta sa edukasyon. Sa huli, hinimok nito ang publiko na silipin ang proseso sa twenty twenty-six national budget upang matiyak na magiging makabuluhan, transparent at tunay na makatutugon sa Philippine education ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, muling bumilis ang antas ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority or P S A, tumaas ang inflation rate sa one point five nitong buwan ng Agosto. Muli ito o mula ito sa record low inflation na zero point nine noong buwan ng July, ang pinakamabagal na inflation sa loob ng anim na taon. Sa kabila po nito mga kabrigada, higit pa rin itong mabagal mula sa three point three percent inflation noong buwan ng Agosto ng taong twenty twenty-four. Ang pangunahing dahilan ng mas mabilis na inflation sa August twenty twenty-five ay ang pagtaas ng presyo ng food at non-alcoholic beverages na may zero point nine percent inflation rate. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation ay ang electricity and fuel prices. Sa ngayon, ang year-to-date average inflation mula Enero hanggang Agosto ngayong taon ay one point seven percent.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.